Ayan po, good morning po sa ating lahat. Ano po, yan. Sumalubong sa atin ang napakahamog. Oh, alam niyo po yung hamog. Yung sa gabi po ba? Time check po tayo, maaga po tayo ngayon lumusong. Yan, oh, six oh three ng umaga. Tayo po ay maaga at nang para po maano natin yung pa-order. twenty kilo na sibuyas. Oho. Tapos ay pag medyo bulog po ay, ay hirap ako ay kumbaga ako po hindi pa mabilis na mabilis, meron po mabilis luminis talaga. Tapos ay ang ating kangkong, forty, forty tali, oh. Apat na bandila kangkong, dalawang kilong sibuyas. May ano po naman tayo, may makakasama ay di kahit pa paano po mas inagapan ko pa at para mas mapabilis. May oras ho ang, ang takbo ng ating ano ay nung ating pag uh, sa sibuyas. Gawa po ng kinakailangan, tayo ay alas diyes hanggang alas onse nasa buyer na po. Oho. Ganun po, may oras. Ganda naman ng panahon. Oh. Nagsisilusong na po. Sa sibuyas po, okay na. May kumbaga haharvest na lang po. Dito po naman tayo sa kangkong. Ito na yung ating kangkungan. Doon sa kabilang side. Ganda ng panahon na. Asol na asol. Pitik na pitik na naman po ang init niyan. Yeah. Talagang pakting na pakting ang init. Yan, ito na po yung ating kangkong. Oh. Ready to harvest na po uli. Pwede na, green na green, oh. Tapos po yung butas na ating inaalala na nakaraan, dumalang na. Hindi naman totally po nawala, kumbaga dumalang. Hindi totoong nalipol na. Hindi po naman natin ma hundred percent na walang kabutas-butas yung magiging ano natin kangkong.
Yan po, harvest po tayo ng sibuyas. Diretsuhan na. Yan po si Kuya Willie. Tapos na nagbubulot kami ni Chong.
Wala na.
Diyan, salib na tayo sa isa. Para maikli na iba, no?
Hmm.
Dapat yung mahaba pala muna, baka biglang umatras na yung kukuha nito.
Hmm. Ipipila na pa ito.
Mm. Ay, yung kanya rin, ito, di dinadala na rin. Doon na lang iwanan, ano? Hmm. Pwede rin iwanan na yung ano. Tapos ita itanim na uli.
Panay.
Oo.
Mas mahaba ugat pag pinansin sa akong oras.
Oo. Ay, kung ito naman hindi pagagalawin ay lalong wala yan, no?
Kahit hindi
Abutin ulit ito ng tunaw.
pag malalim malugo.
Yan po, mahilig sa spring onion, no? Ngayon po ay medyo mataas-taas pa rin po ang presyo. Oo. Pero hindi ho kagaya ng kataas-taasan ng nakaraan. Naikli na uli, ano, para galing na ito sa mahaba, ano, pakiramdam mo.
Hindi.
Kung talagang ganito ito.
Kailangan makulong pa nga.
Ay, ibig ko sabihin ay hindi nga kapatunaw ito.
Hmm.
Parang patunaw.
Tama.
Hmm.
Pwede pang mausap.
Oh, hanggat nabibinta, dali. Dating gawi.
Ano ibig Gilbert yung unang pala sa ibang nagagaling lang sa
Tanim ah, sa akat.
um,
Kaya nga ho. Oh.
biglang biglang.
Ba't sinaliit na naman?
Natumok.
Eh, eh, bata pa ito.
Kung may tama ito.
Ha?
Naglalawin.
May tama na uli, ano? Hmm, para pong may nagkakatama na uli. Pero amin pong pinapersa na, oh. Pakaliliit na. Oh. Ganyan po galawin ang ano. Ito parang tumangkad na siya na hindi pa nasuwi pero palaying na siya, oh. Yan, ito na ho. Nagdidilaw na agad. Tiyo, wag nang kaanohin pag yung dikit-dikit sa maikli.
Mali.
Oo, wag na. Baka tayo rejikan pa ay.
Iniwalay na talaga.
Oo. Hindi, wag na rin mo ng order chubunot na. Gawa ng baka tayo bukas ay hindi bigyan ng uli na order. Papalusutin muna natin lahat ng mahaba. Madadala yun na eh. Alin na ba ang kasunod ng mahaba? Ha? O pare-pares lang. Sige, basta't yung hanggat maaaring mahaba, mahaba.
Hindi natin isa wala tama.
Aling isa?
Ang galing sa buko.
Ay, parang matibay-tibay po naman sa laban yan.
Hindi tayo kaya Tagalog. Oo.
Ang pinaka-quality po nito, ang pinaka-quality po nito yung medyo may haba po. Oh, gawa ho ng ito. Kumapuna natin, sibuyas din pero medyo maikli. Oh. Yan, atras na siya. Dapat yung maganda po ang ating ibigay. Ngayon, para bukas mag-order ulit. Baka po biglang huminto ngayon, may maganda pa tayo. Matatapos po ang order natin. Pero okay pa rin po naman. Oh. Kumbaga, technique lang natin yun. Unahin lahat ng maganda. Yung ibang medyo ano, isingit lang natin. Huwag natin punuin yung... Baka po kasi ayawan tayo. Oh, pero diretso pa rin po naman natin pa-order. Sampu. Ay, dari one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ay, eighteen na nga po pala. O, ay, di twenty, tama na. Tali na. Nililinisan na. Pasok ko sa twenty, ano. Tama.
Nine. Matali na sila.
Madali na ikuha isa. Ito may mahaba-haba din, ano.
So, pati mga pasubrahan, mga ko, mga sobrahan mga gawa.
Uh-huh. Yung pala, Mike, dalhin natin sa lugawan.
No.
Ka ay mura-mura nga lang, mas mura pa.
Di ba, no?
Basta mabenta, ano. Pero yung iba, itatanim natin. Mawalan tayo ng lahi. Ang gara na rin kabila, ano.
Hindi, hindi rin walang lahi.
Ng Duterte, ano. Siya nga.
Hindi na ako nakukuha na yan.
Yan, ang bilis, ano po. Siya nga. Tagalog yan, ay.
Ikaw naman.
Oo. Mamaya. Ayun, ako nang bahala. Kasya naman natin.
Bilang, baka naibang ako sa bilang ha.
Pala mintis ng isa, ano, balikan.
Laglag pa. Lang din.
Kaya pa kaya bukas ang twenty uli.
Kaya pa, kaya. Dalawa, dalawang tapatan.
Kukuha ko na yung twenty, ano. Ha?
Dalawang tapatan.
Hindi, ganun rin yung isa talaga. Di ay, kung ano yung isa ay. Yun din po yung malalabas nun, no?
Ayun din.
Mm.
Quality nga ng pagmahaba. Oh.
Kaya pa natin.
Alam nila ang maikli at mahaba ang sibuyas sa silid ng plastic.
Mm. Ah, ito pa.
Oo. Sabi ba, hindi malalubas ah. Nung una nga pala durong haba ng sibuyas.
Wala naman
Itinutupi pa ay nung una. Hmm. Dalawa po ari ating sibuyas. Yeah. twenty kilo. Oh.